Hello guys, good morning, good morning. Araw po ng Huwebes Santo ngayon. Pasok na naman, pasok. Tayo magagawa. Yan ang talagang sinasabing tawag ng trabaho ng pangangailangan. Hindi pwedeng hindi pumasok. Yan mga guys. Napakainit ng araw mga guys sa mga oras na ito. Yan. Talagang maganit sa balat. Basta po kayo mga followers, mga supporters, mga viewers. Sana kung saan man tayo naroroon ngayon sa mga oras na ito, ah, ingat po tayo. Kung magbibiyahe man kayo, ah, dobleng ingat po. Yan mga guys, sobrang init. Kung kayo malilimot pag dala ng tubig, payong. Yan mga guys. Woo! Nakahinga rin. Nakahinga rin ako at uh, nakasilong na. Yan mga guys. Ah, mga guys, yung kaganapan ngayon sa mga oras na ito, ah, sa lugar na to. Ayan mga guys. Medyo maluwa ng kalsada. Ayan. Kita nyo mga guys. Maluwag ng kalsada. Ah, sarap magbakasyon ngayon. Sana sa mga probinsya. Kaso nga lang, kung katulad nga nito, eh, sa halip na bakasyon, ay pasok pa rin sa trabaho. Ayan mga guys. Kaya wala tayong magagawa kundi sumunod. At uh, kailangan natin ng uh, trabaho. At pangalawa, siyempre, kailangan din natin ng sahod. Hindi naman pwedeng puro na lang trabaho. Kailangan may sahod. Ayan, guys. Uh, sakit sa mata. Sikat ng araw. Sarap magtampisaw ngayon sa dagat. Ayan, mga guys. Kahit sa mga ilog ngayon, sarap maligo.
Mga guys, uh, kumusta kayo? Saan ba kayo naroon ngayon? Sana po mag-enjoy kayo sa inyong uh, mga pupuntahan. At siyempre, ganun din, uh, ingat na lang po. Yan, uh, haba-haba pang, uh, haba-haba pang bakasyon. Guys, uh, pakaluwag ng kalsada. Pakaluwag ng kalsada sa mga oras na ito. Gawa ng hindi masyadong maraming uh, sasakyan mga nagbibiyahe ngayon. Luwag. Ayan, uh, mga guys, at uh, total, uh, ipakita ko naman sa inyo yung uh, kaganapan sa mga oras na ito dito sa lugar na ito. At uh, siyempre, masasabi ko lang sa inyo, uh, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa akin. At sana po, huwag po kayo magsasawa na manonood ng aking mga video. Ayan, maraming salamat. Ingat na lang po, ingat. Sige po, hanggang dito na lang po aking video. Hindi ko muna masyadong pakahabaan. At sige po, maraming salamat. Bye-bye. God bless us all. Bye-bye.